Anong tawag sa ulam nyo?
Munggo. Munggo.
Wow. Gusto mo ng munggo, Aya? Ha?
Apa. Apa.
Ikaw ba? Gusto mo ng munggo?
Apa.
Hmm, sige, bilisan mong kain. Munggo is my favorite. Wow, ang galing naman ni Eya kumain ng munggo.
Ano ito po?
Opo. Oh, ikaw din ya, Bam. Dali, para wag magkakamay. Okay, kain na. Para lalabas na tayo sa labas. Ay, andun na sila, naglalaro na sila, di ba?
Sino?
Sino ba yun? Mga ka, ano nyo?
Gabo.
Mga friends nyo ba sila?
Sino?
Yun yung batang doon naglalaro.
Ganyan, ganyan.
Mm, badminton ang tawag doon.
Badminton.
Opo.
Daddy to bell.
Ano?
Ano? Badminton. Mama, bili mo ko badminton.
Mm, sige, kain muna.
Meron ka work?
Wala, meron. Bantay akong bata. Bantay ko kayo. Sige, eat na. Yeah. Wow, ang galing naman ni Eya mag-eat. Oh, saka si Kuya Bambam. Gustong gusto niya ng munggo.
Ano to?
Yan ay malunggay.
Malunggay?
Opo.
Limangang yan.
Hindi. Hawak mo na yung spoon mo. Hmm. Yan. <coughs>
Ha?
Bilisan mo kumain para mag, aano na kayo, lalaro sa labas.
Lalabang? Kakabel?
Bibili ba kayo ng french fries mamaya?
Yung si Bantay doon?
Si Mami. Mami mo nagba, nag-work doon sa com shop. Hmm, dali na. Eya, bilisan mo.
Hindi.
Tagal naman kumain ni Eya. Saka ni Kuya Bambam. Yahoo!
Eight, nine, twelve.
Ang munggo ay
Masarap.
masarap, very good. Pangpalakas ng yun.
Muscle. Katuwa ni Daddy.
Mm, nga no, malakas, malaki ba muscle ng daddy mo?
Opo. Ganyan o.
Wow! Ang munggo Ay pampalaki ng muscle at para lumaki ka na, maging matangkad na bata at malakas.
Pang. Sing. Saan?
Malakas, diba?
Sa aswang?
Kayang-kaya mo labanan yung aswang?
Opo.
Hmm. Kumain ka ng munggo para ano, malalabanan mo yung mga aswang.
Ito nga, oh. Takbo, takbo ba yun eh?
Hmm. Malaki muscle mo, Aya? Patingin ko nga.
Nasama ko yung tao na yun.
Wow! Ang laki ng muscle ni Aya. Sa kabila, Aya.
Hmm.
Wow!
Ganyan, ganyan ka lang, oh. Ganyan.
Oo.
Hindi yan. Ganyan.
Oh, ganun pala yun. Ah.
Tutulungin ko yung tao na yun.
Daddy nga ah, yung daddy ko eh.
Ma'am, pagpunta ka doon, bigyan mo sa akin yung kutsilyo, ah.
Yung?
Kutsilyo.
Anong gagawin mo sa kutsilyo?
Balik niya ako mamaya.
Bakit?
Magsasamahan ko yung manood natin sa akin, ha?
Ano?
Aswang.
Ah, yung lalabanan mo yung aswang?
Opo.
Hmm.
Takbo, takbo, takbo pa yun eh.
Tatakbo ba yung aswang?
Hmm? Opo.
Hindi. Bakit mo ang gagawin mo sa kutsilyo? Hindi na niya kail-, hindi mo na kailangan ng kutsilyo. Isang susuntukin mo lang siya, tat tababaksak na yung aswang.
Dito ang
Hmm, ganun ba? Paano? Ya? Ganon, suntok? Hmm.
balik ka doon.
Ikaw, kuya, ang gagawin mo sa aswang?
Susuntok ko eh.
Hmm.
Um,
Oh, para masuntok mo yung ma-, yung aswang, kailangan mo ng maging malakas yung muscle mo.
mabaksa.
Di ba doon natin?
Saan natin kukulong yung aswang?
Hmm?
Ma, saan natin kukulong yung aswang?
No, sa mountain.
Sa mountain?
Hmm, sa bundok.
Bundok?
Hmm.
Sasapakin ko yung totoy niya para mamatay na.
Uy. Wrong naman yun. Oh, oh. Kukuha ko water. Oh, konting inom lang ng water. Kasi hindi pa naman tapos kayo kumain. Hmm.
Ano to?
Munggo.
Oh?
Bubu.
Opo. Oh.
Ay, ako lang.
Banana to?
Hindi, kam, ano yan?
Mangga.
Gabi.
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 Laman ng gabi.
Gabi. Gabi. Sampurado, sampurado.
Oh, bukas magluluto ako ng champurado. Favorite mo ba champurado, Eya?
Hindi.
Ay, hindi pala favorite ni Kuya ang champurado. Si Eya lang, no? Yeah?
Ma? Ayaw na.
Bumili na ako.
Uy, malapit na matapos si Kuya. Konti na lang. Talo na si Eya.
Ako! Go! Mm.
O, huwag magsha-shout. Malulungkot.
Nakuha ka ng pinto.
Ito, dito susi. Hawak ko yung susi ng gate.
Alabit ako.
Ayaw.
Ehe, malapit na matapos si Bambam at si Eya. Konti na lang.
Ayaw. Mama,
Wiwi.
Wiwi ka? Ano ba yan? Wiwi-wi na siya. O, sige. Kainin na.
Ma.
Hawakan mo na yung spoon mo kasi kakainin ng langaw yung ano.
Food ko.
Oo.
Taguan ko.
Huwag, hindi mo pwede itago yan. Dali na. Hindi ka ba lalabas?
Lalabas.
Oh, pag naubos mo yung munggo mo, lalabas ka na. Sino yun? Ha?
Ah.
Ayaw mo na? Ayaw mo na? Konti na nga lang yan, oh. Kaya mo yan.
Sopa.